Hello mga kabayan, narito po tayo sa Al Tawash Dental Center at gagawa tayo ng tutorial para sa mga pag-alaga ng braces. Okay? So first, para sa mga braces na tumutusok sa mga gilagid or may mahabang mga wires, pwede tayong gumamit ng Ortho wax. So paano siya gamitin? So i-open natin to. Kuha tayo ng maliit. Ibibilog natin siya. Ayan. So, ibibilog lang natin siya. So, for example, ang tumutusok is dito banda. Dahil usually naman ang tumutusok is yung may mga para siyang antena or dito sa may gilid. Kumbaga, for example, ito exist wire siya. So, ang gagawin lang, ibibilog lang siya. So, ilalagay natin siya dito. Yan. Para hindi masugat yung gilagid. Kasi, once na nasugat yung gilagid natin or cheek natin, magkakasugat siya, magkaka-mouth sores ka. Tapos yun, mahapdi, hindi ka makakakain. Pwede rin po ganito siya sa may bracket. Mismong bracket. Kahit yung mismong antena lang ng bracket. Ganyan. So, ganyan siya ilagay. Huwag pong buong ilalagay kasi minsan yung mga <laughs> pasyente namin, ang ginagawa nila is nilalagay yung buong ganito. So, parang itatapal daw nila. So, parang 2 days, wala na silang Ortho wax, babalik sila, wala na silang Ortho wax kasi ganun ang ginagawa nila. So, mali po yun. So, ang tamang procedure is yun. Kumuha ka lang ng konti, ibilog mo siya, and then itapal mo dun sa kung saan siya sumasabit. Okay?